Hello guys! Magandang araw. Tara at magluto tayo ng pritong manok. Ito nga pala ay sinangkutsa ko muna para medyo luto na yung manok bago natin iprito. Ang gagamitin ko nga pala dito ay harina at saka breading mix. Paghahaluin ko lamang yan bago natin ihalo ang manok. At ito na nga pala, ihalo na natin ang manok sa breading mix. At bago natin ito iprito. At ito na nga guys, iprito na natin ang manok. Habang tayo ay nagpiprito, medyo umaambon na, pero for the go pa rin tayo sa pagluluto.
At ito na nga guys, luto na ang pritong manok. Ang sarap nito kasi crispy pa siya. Kaya mapapadami na naman ang kain natin ito. Thank you for watching guys. Hope nag-enjoy po kayo. Please follow para updated kayo sa aking mga video.